Mga idol, dito naman tayo lumaro. Dito. Sa Las Vegas, ayan oh. Las Vegas. 20K. Ang ano, laro. Ano. Dito muna tayo. Sawa na ata kayo doon sa ano, eh, ML eh. Dito naman tayo. Tingnan natin kung sinong kalaban. Uy. Taga ano ito? Taga Turkey. Turkey. Ba, magaling ah. Ang ano niya, yung napahulog niya ano ay sa mataas. 8 to 15. Ayan oh, tinira niya yung 14. Paano wala akong tira? Dos lang. Ito, oh, idol. Mga manonood ko na mababait. Dos ang aking titirahin. Ganun ang mga karambol. Karambula. Karambula ba? Tapos, ito 5. Titirahin natin 5 ah. 5 ang titirahin natin ngayon, 5. Yun lang niya. Hindi pa nahulog. 5 ang tinira natin mga idol, hindi nahulog. Napasobrang nipis. Nag-aalay pa rin bata tayo mamaya nito. Ayun oh, kinarambulan na oh. Ah, tumago. <laughs> Tumago. Ayan oh. Ha? Ayun, nagbabanda na siya dun. Oh. Okay. Titirahin natin ay ano tayo? Hand tayo. Ah. Ito lang ang masama dito, yun. Yan, dito tayo. Tirahin natin ay 3. 3 mga idol, 3. Yan. Ay naman. Hindi ko maano kasi. Oh. Yan. Tapos 5. 5, 5 ang titirahin natin. Ayaw maano. Oh, wala pa.
Wala, hindi natin napahulog, idol. Ang nahulog yung kanyang ano, kanyang ano ay 13. 13 ang nahulog. Ayun, kinarambulan na niya. Hindi rin nahulog. At yung mga kahulog nito, walang binta. Magulang din itong kalaban natin ah. Pero kailangan tayo magpahulog. Kailangan ay malabo ng ating mata, mga idol. Yun oh. Tirahin natin 4, idol. Para tayo si Efren Bata Reyes nito eh. Ayun oh. Diyan tayo. Oh, hulog natin yan dun. Yan lang. Kung kaya natin pahulogin yan dyan. Patay tayo. Kailangan ma-placing natin yan dyan. Kaunti lang. Dumating lang. Yun. Tama, wala siyang tira pa, idol. Diba? Ganyan lang. Ha? Kakanto yan, idol. Ha? Oh. Kailangan yan, idol, ay mapahulog natin ng kaunti lang. Dahan-dahan lang. Napasobra naman, idol. <laughs> Ha, pasobra naman. Yun. Nahulog niya na, idol. Kasunod ay Jis, idol. Kininsi na niya, idol. Ah, kinatursin na niya. Ayan. Kinatursin na niya. Ginis niya, idol. Jis. Yan. Ayun lang, idol. Nahulog, talo tayo. Mawawala na naman. Huwag ka na munang magwala. Hanap buhay pa ako. Scratch yan, idol. Diyan mo kinuha yan. Oh.
Siyempre, dito tayo, idol. Napalakas pa, idol. Bubo ko naman. Sabi ko, patak-patak lang eh. Pero kuha na ito, idol. Kuha na yan. Kuha na yan, idol, oh. Diba? Win. Ayun ang nakukuha dito sa pagbibilyar, oh. Yung mga ganyan, oh. Oh, ha? Oh, I can play daw. Isa pa. Yan pa. Sa palaro, idol. Maria Stefan. Tayo naman ang break. Walang naniwala sa break natin, idol. <laughs> Walang naniwala sa ating break. Yan ah. Maglibang-libang lang, idol. Shout out sa'yo, Marvin Malapote. Ang iyong team ay wala pang ano ah. Wala pang talo ah. Galing ah. Ay naman. Ano kaya yun? Kailangan tayo eh dito sa mababa. Kasi nanalo tayo sa mababa eh. Pag nanalo ka sa mababa, doon ka ulit sa mababa. Yun ang ano eh. Yun ang... Ay! Nawala. Ay, nagkakalukuhan na. Kakalukuhan ang ating tira. Ganda itong laro, nakakalibang ito, idol. Nakakalaro. Shout out kay Ma'am Melody Jan. Sa kay Ma'am ano ay Pinay Vlog. Sa lahat ng mga taga Canada dyan. Algeria ba yan? Albuera. Canada. Sa mga taga Italy dyan, kay Sir Ricky. Shout out sa iyo, Ma'am Sir Ricky Hernandez na nasa Italy. Sa kay ano ay kay Sir Noel Latade. Sa aking mga ano, naalala ko lang pala. Sina Ma'am Angel 10, FG's Channel, yun. Si Mark, si ano ay, Farmer's Life kay Gurutan. Shout out po sa inyo, wala akong tira. Ba, ano ba to? Madaya to. Hindi ako, ayaw akong patirahin ah. Pero hindi pwede. Diyan, kapom lacing. Di ba? Placing. Ay, hulog pa rin. Kala ko naka-placing na ako nun. Talaga nga naman. Matatalo ata ako ah. Matatalo na naman ako. Kala ko naka-placing na ako. Ano? Aba, binigyan pa talaga ng benta doon sa side oh. Ang galing nito. Taga saan ito? Maria ano ito? Kuhain ko nga, taga Brazil oh. Gusto ko yung ganyang kagagaling. Ah! Ay biro kayo. Napakagaling naman. Aba! Dinalwa pa. Automatic. Ayos. Magaling ka ah. Doon uli. Ay na naman. Ayaw na. Ayaw na niya. Okay, maraming pong salamat sa iyo. At maraming salamat dito kay Maria Estephen taga Brazil. Stephen.